Ito ang Apo Reef. Isa ito sa mga maipagmamalaking tourist destination ng bansa na matatagpuan sa Sablayan, Occidental Mindoro. Pinalilibutan ito ng mangrove forest at likas na yaman. Kinilala ng UNESCO bilang second largest coral system sa buong mundo. Nagsisilbi itong tahanan ng mga marine species sa iba pang lamang dagat. Popular bilang diving site sa buong mundo. Dahil sa natatanging katangian ng Apo Reef, idineklara ito bilang Protected Areas and Wildlife Bureau sa pangangalaga ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R.
Mga Apo Reef na kami kami man ay tumutulong pag mga yung ano yung clean yung clean up ng mga baybayin dagat para mapanatili namin ang kagandahan ng mga tourist spot, lalo-lalo sa mga tabing dagat.
Uh, since po ang Apo Reef Natural Park is uh, protected area, katulong po dyan ng local government ang D E N R. So sila po ang may matinding pangangalaga. Meron po silang ordinansa, meron po sila diyang mga batas na nangangalaga at para maalagaan ng maayos ang uh, Apo Reef Natural Park. So hindi po tayo basta-basta makakapunta sa Apo Reef Natural Park nang hindi tayo nagsasabi sa kinauukulan.
Pero hindi lang sa Apo Reef natatapos ang ipinagmamalaking ganda ng Occidental dahil isa lang yan sa mga nakapalibot na magagandang destinasyon sa buong lalawigan. Kaya naman, experience OKSIMIN beyond extraordinary. Ang Occidental Mindoro nga ay matatagpuan sa Mimaropa Region. Binubuo ito ng labing isang munisipalidad at bawat lokalidad may nakatagong prime destination na may pagmamalaki hindi lang sa mga local tourist, kundi tiyak na bibighani rin sa mga mata ng international tourist na siguradong babalik-balikan. Ang ganda, no? Pero alam nyo bang sa lalawigan din matatagpuan ang longest island-to-island zipline sa buong Pilipinas? Sa Sablayan din yan makikita na isa rin sa mga dinarayo ng mga turista. Tunay ngang pagdating sa sikat na mga destinasyon dito sa Pilipinas, nasa listahan ng mga turista ang OKSIMIN. Patunay dyan ang lumulobong bilang ng mga dayuhang bumibisita sa probinsya. Susi sa mas maganda ngayong lalawigan ang sanib puwersang pagtutulungan ng probinsya para mas makilala pa ang Occidental pagdating sa turismo sa pangunguna ni Governor Eduardo Gadiano.
Sa atin pong, uh, uh, sa pamumuno po ng ating Governor Ed Gadiano, uh, masaya po kami binabalita sa sambayanan na ang ating pong mga tourist arrivals po ay lumulobo. Ako, ako naniniwala ako na sa pamamagitan ng mga programa ng ating Governor Gadiano ay uh, mas nakilala at mas nagbo-boost po yung tur- uh, tourist or tourism natin dito sa lalawigan. Kasi may mga ilan po na minsan pag sinabing, ay saan yan? As, di ba? So Occidental Mindoro, ay yeah, gusto kong bumalik dyan.
Hindi lang din daw mabibighani sa mga makikitang tanawin, kundi sa mga tao din sa probinsya na hospitable sa pagtanggap ng mga dayuhan.
Napaka maasikaso ng mga, hindi lang kasi sinasabi natin pag sinabing tourism products, this is not the nature eh. So this is not the reef or the ridges. Uh, pati po yung mga tao. So pag, sa pamamagitan ng mga tao, nagiging uh, nagugustuhan ng mga turista kung paano tayo makisama sa kanila.
Kung pagkilala naman sa kultura, kaugalian at mga produkto ng mga mamamayan sa Occidental, mayroon din silang cultural festivals. Nangunguna na dyan ang Arawatan Festival na sumisimbolo ng pagkakaisa.
Arawatan, no? Arawatan Festival, ginaganap po natin tuwing November fifteen. And uh, dito po nagpinagdiriwang ang iba't ibang mga activities. Of course, uh, highlighted po dito yung ating pong uh, Arawatan Street Dancing Competition, ang ating pong Ginoo and Binibining uh, Araw, uh, Agriturismo. We have also sports activities, cultural activities. Andito rin po pinagdiriwang natin ang ating mga uh, yung I P Day, yung ating P W D Day, senior citizen, youth, and uh, sa iba't ibang sektor. Kumbaga, lahat po ng iba't ibang sektor ay natatouch na po sa bawat activities na meron tayo kay Arawatan.
Marahil isa lang ang Occidental Mindoro sa mga ordinaryo, simple at tahimik na lalawigan na nakakubli sa likod ng nagtataas ang mga kabundukan at malalawak na karagatan. Ngunit ang tunay na itinatago ng probinsya ay ang kamanghamanghang likas na ganda, isang karanasang hindi malilimutan. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofas sumasaludo sa bawat Pilipino.